Ang Zodiacs ay kilala bilang labing dalawang piling hunters na pinakamalapit kay Chairman Isaac Netero. Sa Hunter Association Election Arc, pinakita na sila ang inatasang mamahala sa pagpili ng bagong chairman matapos mamatay si Netero. Ngunit sa ilalim ng misyon na iyon, maaaring may mas malalim na layunin si Netero. Ang bantayan at suriin ang susunod na henerasyon ng potensyal na nilalang na maaaring maging banta o pag-asa ng mundo. At isa sa mga ito ay walang iba kundi si Gon Freecss. Ngunit bakit nga ba si Gon ang sentro ng pagsubaybay? Una, ang natural talent at potensyal. Kahit wala pa siyang Nen, napansin na ni Wing at Hisoka ang kakaibang aura at potensyal ni Gon. Sa labanan niya kay Pito, pinilit ni Gon ang sarili niya sa isang uri ng sacrifice contract na nagpalakas sa kanya ng isang antas na kayang lumaban sa Royal Guard. Ito ay higit pa sa normal na kakayahan ng isang Nen user. Pangalawa, may elemento ng pagka-dark horse. Walang tiyak kung ano ang pinagmulan ng latent power ni Gon. Posibleng si Gon ay anak o apo ng isang nilalang mula sa Dark Continent o may halo na ibang lahi na hindi pa naipapaliwanag. Si Ging mismo na isang Zodiac ay tila hindi todo binabantay ng anak dahil may tiwala siya na mayroong ibang watchers. Ito ay ang Zodiacs mismo. Ngunit bakit nga ba si Netero magbibigay ng ganitong utos? Si Netero, bago siya mamatay, inamin ni Netero na may mga bagay sa mundo na hindi pa kayang kontrolin kahit ng mga katulad niya, kabilang na ang Chimera Ants at ang Dark Continent. Malamang na sinabihan niya ang Zodiacs na magbantay sa mga posibleng bagong halimaw na maaari maging susi sa pagprotekta o pagwasak ng sangkatauhan. Sa paningin ni Netero, ang lakas ni Gon ay hindi natural para sa isang bata at posibleng mapanganib kung hindi ito magabayan. Ngunit ano nga ba ang totoong layunin ng pagbabantay? Kung sakaling mapuno muli ang galit ni Gon, maaaring mag-trigger muli ng isang mapanganib na transformation pero mas malakas at mas walang kontrol. Kung hindi ito mapipigilan, maaaring maging banta si Gon sa mundo tulad ng isang bagong Meruem. Sa kabila ng pagsabog ni Gon ng kapangyarihan, buhay pa rin siya, posible dahil pinotektahan siya ng mga Zodiac sa background pagkatapos ng laban niya kay Pito. Sa susunod na arc ng Succession War o Dark Continent, tila iniiwas si Gon sa paglalakbay. Marahil ay sinasadya upang maiwasan ang exposure sa mga mas matinding panganib na maaaring mag-trigger muli sa kanyang dormant power. Ang Zodiacs ay hindi lamang itinalaga para pamunuan ng Hunter Association, kundi tagapagmatsyag at tagapagbantay sa hinaharap ng sangkatauhan. At si Gon Freecss, ang batang may kakayahang lumaban sa Royal Guard sa kapalit ng lahat ng kanyang potensyal, ay maaaring dahilan kung bakit sila lihim na nagtutulungan pa rin. Ito ang maaaring lihim na utos ni Chairman Netero. Bantayan niyo ang batang iyon, kapag lumihi siya dapat may handang tumigil sa kanya kahit pa sa sarili niyong buhay o maging kabayaran. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.